Bakit tayo mag-connect? Yun lang ang hindi ko masyadong nagustuhan. Very sumemplang tayo guys. Ay, may gasgas dito sa ilalim. Natamaan yung ating. Ayan, recording na tayo guys. So yung makita nyo, gabing gabi. So may konting liwanag. Connect natin. Bluetooth. Ayan. Ito yung DJI Mimo app guys. Dito nyo pwedeng i-connect yung phone nyo. Makikita nyo yung composition nyo, kung maganda ba siya. Then pwede nyo ring makuha dito yung mga files. Ma-download yung mga files nyo dito. Bakit tayo mag-connect? Ayun. Live na tayo guys. Okay naman ba? Ultra wide tayo. Sige. Magdadrive lang tayo dito sa ano, iikot lang tayo. Ayan guys, ito yung kanyang low. Kung makikita nyo, hindi ko alam kung maliwanag sa camera. Pero kung makikita nyo, sakop niya lahat ng kalsada. Ayan. So yung kalsada namin dito maliit lang eh. Pero kahit sa highway, gilid sa gilid, yung low niya nakukuha. At ang maganda dito, hindi siya nakakasilaw sa mga kasalubong. Kasi mababa lang yung projection niya eh. Mababa yung projection ng ilaw niya. So yun. Balik tayo. Ngayon, yan yung low. Papakita ko sa inyo yung high. Kita nyo yung high. Ang lakas, 'di ba? Ang lakas nung high niya. Ayan oh. Oh. Pero ang problema lang dito sa high, masyado siyang concentrated. Sa tuktok lang siya, dito sa may bandang gilid tsaka gilid wala. Ayan, kung makikita nyo, napakalakas, malayo yung naabot niya. Ayan oh, wala. Then on natin. Yun, kita nyo, ang lakas. Parang MDL na rin yung kanyang bato ng ilaw niya. Kaso nga lang, diretso lang siya. Wala siya dito sa may bandang gilid. Kung gaano ka, yan, tigil tayo dito. Ayan. Kung gaano ka kalawak yung kanyang low, ganun din naman kaikli, kanaro yung kanyang height. So i-high natin. Ayan yung kanyang high. So medyo malakas talaga siya guys.
Kaso nga lang pag lumiliko ka, hindi kasi sumusunod. Hindi naiilawan yung ibang parts pag naka-high siya. Very concentrated yung kanyang ilaw. So try natin, ayan. Hindi ko nakikita kung napapakita ba ng video sa inyo yung ilaw. Pero dito sa reality, no, malinaw siya. Ayan, paakyat tayo. Dito sa amin wala nang street light dito, kaya makikita nyo talaga kung gaano siya kaliwanag. Ayan. Yun lang ang hindi ko masyadong nagustuhan. Bagamat malinaw yung ilaw, very narrow yung kanyang high. Ayan. Patayin ko. And then, ito yung low. And then, ito yung kanyang high. So, para sa akin, malakas na siya. Pero kung nakukulangan pa kayo dito sa lakas ng projector headlamp niya na high, is pwede kayong maglagay ng MDL. Ayan, oh. Kaso nga lang, hindi siya pag lumiliko ka, dumidilim yung sa side, side by side, dumidilim. Gaya niyan, pag nadaanan mo lang doon, may ilawan. Kumbaga, ano lang siya. Very, ay! Sumimplang tayo, guys. Nako. Wait lang. Sumimplang tayo. May gasgas kaya? Ay, may gasgas dito sa ilalim. Nako. Natamaan yung ano natin, guys. Natamaan yung ating center stand. Bumalik ko. Ayan, oh. Andulas pala dito. Niliko ko agad. Ayan, oh.
Pambihira yan, nabinyagan yung motor natin. Sa gilid, wala naman dito. CVT. Tapos may gasgas siya dito guys. Unting gasgas dito sa may ano, madulas. Buti hindi tayo natuluyan. Balik na tayo. Hindi ko pa makita masyado kung ano yung ibang gasgas. Grabe, dulas pala dito. Wala pang isang buwan yung motor. Nagasgas na dun, banda dun. Banda dun tayo natumba. Well, okay lang. At least nakuha na natin <laughs> video. Kasi gabing-gabi na, ano pa bang pinaggagawa kasi natin? Pinaggagawa ko. Nagasgas yung kanyang ano, gilid. Yun lang. Wala namang kinabahan din ako dun. Pambihira, nag-iingat pa naman tayo sa motor natin dahil bago pa lang, wala pang isang buwan. Pero yun na nga, unexpected things happen. At balik na tayo guys. So I hope na nakatulong sa inyo yung ating video. Whew, grabe. Yun. Ay nako. Bagong motor. Ay ay ay. <laughs> Yan o. So yun nga guys, yung ating vlog. At I hope na nakita nyo kung gaano kalakas yung ilaw. At nakita nyo rin yung semplang ko sa motor. Thank God, yun lang yung gasgas ng motor natin. Sa gilid lang. Madulas pala yung gulong. Na-stuck. Tsaka biglang niliko ko kasi bigla akong iikot. Hindi ko rin nakita na madulas yung dinaanan natin. Pero anyway, umaandar pa naman yung motor. So okay pa. So I hope na nakatulong yun sa mga nagtatanong kung kamusta yung ilaw ng NMAX V3. So yun guys, mag-out na ako. Check ko pa yung motor ko. See you in the next video. Ride safe and God bless.